Hi guys! eight thirty na nga pala ng gabi dito sa Taiwan. So naisipan ko lumabas kasi nagugutom ako. Tara guys, samahan niyo ako. Ayun nga, may two hundred pa ako. Tara, hanap tayo ng makakain sa labas. So eto, naglalakad lang ako sa labas ng company namin. Marami nga pala ditong bilihan guys. Marami ditong Philippine store. Dito ko nga pala naisipan bumili guys kay Ate Glo. So bibili tayo ng liempo silog at kwek-kwek. Eto, tambay-tambay muna tayo sa labas habang iniintay maluto yung pagkain na binili natin. Ang ganda ng ambience dito guys, tingnan nyo. Sobrang peaceful, wala masyadong tao. At saka kahit nga pala saan dito guys sa Taiwan ay maraming park na pwede mong tambayan. Ayan. Dito nga pala guys sa part na to is maraming Philippine store katulad ng Far East, R J at saka E E C. So marami kang choices kung saan ka pwedeng bumili ng mga gusto mong bilhin na Philippine food. Oo nga pala guys, nag-take out lang ako. So eto, naglalakad na ako pa uwi. Ganyan nga pala dito guys pagkagabi, tingnan nyo, wala masyadong tao, sobrang peaceful. At yan nga pala yun dyan sa building na yan, dyan nga pala yung mga Philippine store. So dyan ko rin binili yung binili kong pagkain. Eto nga guys, naglalakad na ako pa uwi. Medyo madilim nga pala. Ayan, eto na yung pagkain na binili ko. Ayan, ayan nga pala yung company namin guys. Ayan, sobrang laki, diba? At eto na nga yung binili ko guys, liempo silog. At saka, syempre, kwek-kwek. Mm, ang sarap, nakaka-excite. Tara guys, kain tayo. So, ayun na nga guys, kumakain na ako. Diba, itsura ko dyan? Pasensya na kayo guys sa haggardness ang lola nyo. Dahil galing akong trabaho niyan. Ayan, kain tayo guys. At ayan na nga guys, nakabili na ako ng drinks ko, pineapple juice at saka dessert, brownies. So ayun guys, bye!